Hello mga guys, abangan niyo pa naman po ang ating video at kami po ay may pupuntahan na isang lugar na tinatawag dito sa aming Susong Dalaga. At naisipan po nga namin kahit maulan-ulan na nga po dyan at naisipan po namin pumunta doon at napakaganda daw po ng tanawin na yun. At meron pa silang mga recipe ng pagkain tulad ng lomi. Kita natin po mamaya pag andun na kami. Nga po, at maulan sa daan, medyo mahina lang ang takbo at baka madulas. Nag-ingat din po kami. Mamaya po marami na po kami niyan at meron pa po doon nauna at may time pa po kami dito mag-isa dito sa daan. Highway na po yan kasi po yung Dalagang Suso nasa Boca po. Ito na nga po isa namin kasama. Meron po kami dalawang kasama. May nauna. Ito po pala yung tulay ng Pagsangahan. Tingnan po, malakas ang ulan, no? Medyo mataas ang tubig. Nga po at medyo ingat din po guys sa pagdadrive. Kasi kailangan po natin mag-ingat. Marami po ngayong ano, disgrasya, lalo na po at medyo maulan, madulas ang kalsada. Kailangan po sa atin mga riders ay mag-ingat. Kahit anong sasakyan po, kailangan po natin mag-ingat. At yan na nga po at medyo malayo po talaga yun. Malayo ang Susong Dalaga dito sa may sa amin. At yan na nga po at malapit na po kami dyan. Ayan po at makikita na namin, natatanaw na po namin yung Susong Dalaga. Medyo maulap nga lang po at maulan nga po kanina. Buti nga po dito sa part nito at medyo maganda yung panahon nila. Marami din yung sasakyan dito kasi po pupunta na po ito ng CamSur. Susunod. Na lang po. Maganda po talaga dito. Kitang-kita yung view ng Susong Dalaga. At masarap daw po yun doon ang lomi. Marami din po silang mga inaabil na mga pagkain.
Dapat doon ka nagsimple.
Dito na nga po kami. Order na.
Yan po yung tanawin dito sa Susong Dalaga. Ayan po.
Ah?
Ito nga po at naghihintay na po kami ng order.
Daw, Miss Leon.
Mga makukulit po yung mga kasama namin.
Ang taba mo tin, oh. Napiritan.
Baka kami na ipinamilit naman
Yun nga po yung iba namin kasama. Marami-rami din po kami.
Ayos, ayos. At ipasa mo sa
Mga nasa 10 po kami magkakasama.
Nauugman dito.
Kita po dyan yung Susong Dalaga. Maganda po dito magpa-picture.
Kaya ito, ulo duman kay upa ko kawan. Ayun ko
Saka po masarap yung hangin dyan. Sobrang sarap kasi po nasa taas po sila eh. Ayun ho, ang Susong Dalaga, ayun.
Ilaw mo natin dito.
Nga po, nagkakaabala-abala na sila kasi po kakain na sila ay. Nag-ready na sila ng upuan. Kailangan no, magkakatabi. Kaya pinagdugtong na namin yung lamesa at upuan dyan.
Yan mo, bita, di ako makasya.
Hindi ho nila alam na binibidyohan ko po sila.
Ay, nauran yan, ano. Mainit man pala ni ano.
Charot. Ayan po yung isa, sobrang kulit po.
Dapat kanina pa kasi kita umaga.
Gusto picture dun at malapit daw sa Susong Dalaga.
Iba mo yung price niya.
Kuwang-kuha nga naman po dito pag nagpicture ka. Kuwang-kuha po yung Susong Dalaga dito. Kuwang-kuha po yung bundok niya. Yan nga po. Hindi ko lang po alam kung bakit ito tinawag na Susong Dalaga.
Atol, atol.
Yan nga po ang lumi nila. Titikman.
Atol, atol.
Miss Leon. Tintot. Busog ka na.
Tawang-tawa ko dun si Tintot. Parang
Dara ka sa vlog ko. Dara ka.
<laughs> Yun nga po, mga kasama namin iba ay hindi pa tapos. Mabibilis ho kaming kumain eh. Isa dun ho sa kasama namin iba.
Ano, ano? Maharang.
Pasensya niyo na yun at may mga hindi ho sa sentido yung mga kasama namin. Masakit daw ang ulo eh kung mayroong pat. Kaya po at pauwi na rin ho kami.
Pag kung mga nakapost ka
Ingat po ulit kami, guys. Hindi din po ingat. Thank you for watching, guys. So,